Alam niyo mga ka-baker, share ko lang yung mga baguhan na marunong lang gumawa ng tinapay, yung iba, taas na ng tingin sa sarili. Helper mo, tapos kapag inutusan mo, magdadabog. At mamaya't mayain ka pa. Hahanap ng alibay para may maidahilan sa'yo. Sa totoo lang po, sa kapwa ko Master Baker din ako natuto, pero nalingon ako kung saan ako natuto at utang na loob ko yon sa nagturo sa akin. Naiinis lang ako dito sa kasama ko na helper, tinutulungan ko na nga siya gawain kahit na di ko nagawain, tapos ako pa ang minamasama at nasasapawan yata ng kapugian ng gawa kong mga tinapay kahit hindi naman.
Ka-baker, relate ba kayo sa mga eksenang tinuturuan mo na, ikaw pa ang kalabanin pag natuto oh, na? Okay guys, uh, dito guys sa aking uh, reaction dito sa share sa atin sa group ano. Ako man mismo ano, may uh, marami na rin talaga akong tinuturuan at uh, kasamahan ko pa sa aking uh, trabaho na talaga namang natututo lang ng ilang uh, recipe na tinuro natin o tinuro ko. Pag wala ka, ikaw na gawin pulutan. Oo. Ay uh, talaga guys, uh, ka-baker, totoo yan. Kayo relate ba kayo niya na pagkatapos yung turuan, uh, kayo pa ang kalabanin, kayo pa ang uh, kumbaga parang uh, napapangitan pa sa ginagawa natin kaysa ginagawa niya. Halimbawa, natututo na siya, no? O. Tapos, nagdi-day off ka ngayon or nag-day off ka, siya ang gumawa dyan sa ginagawa mo. Oo. Yun na yun guys ah. Yun ang aking ibig sabihin na meron talagang mga helper na ganyan na kung hindi lang dahil sa boss natin na nagpapato, pinapaturuan natin, ah, uh, kayo ba ay uh, kusa ba kayo nagtuturo talaga or uh, may dahilan ba sa inyong pagturo? Uh, ay sana inyo yung uh, may comment. Sa akin naman guys, ano, uh, hindi naman talaga din ako madamot magturo. Talagang gusto ko rin talaga na ma-share ko rin ang aking kaalaman. Oo, pero hindi lang isa, dalawa, tatlo ang naranasan ko na pagkatapos kong turuan, tumagal lang ng uh, wala pang taon ha, da, sabihin natin six months pa lang tumagal.
Yes!
Dadabugan ka na. Oo, dadabugan ka na ng tres sa mesa pag uh, namamaki ka lang na uh, o sige, pakihugas muna ng ating uh, mixing bowl. Oo. Dadabugan ka na. Kaya siya marami pa siyang gagawin, eh, wala naman. <laughs> Oh guys, so sana eh nakaka-relate kayo sa ganyang mga helper ano na Porke natuto na sila sa ginagawa natin, akala nila mas gagaling pa sila sa atin. Oo, meron naman talagang ganyan, hindi maiwasan, you know. Meron din talagang mga helper na talagang magandang gumawa. Oo, at nahigitan pa ang gawa natin. Ang punto lang natin doon, tinuturuan natin para mas makakatulong, halimbawa dumaming orders na makaalalay sa gawa natin.
Yes!
Eh, tayo ba naman, halimbawa, eh, helper natin, eh, hanggang hugas lang ang gagawin or, ah, hanggang hugas sa molde, tanggal ng tinapay dun sa molder na hindi lang naman natin na papayagang magtitimpla. Nasa atin yun eh, di ba? O kayo, nakarelate ba kayo? Nakarelate kayo ng ganyan? Nasa atin yan na talagang tuturuan natin yung helper natin. Pero pag sinabi talaga sa boss natin na, ah, sabihin natin na, sabihin sa atin, ibibili niya na, tuturuan mo to si, si, ah, ganito, si, ah, ah, si Yoyoy. O sabihin, tuturuan mo si Yoyoy ha, para, ah, pag wala, magde-day off ka, may makakagawa sa inyong, ah, gawa kahit papaano.
Yes!
Ay, siyempre sinabi sa boss mo yan, ituturuan mo din. Oo. Ngayon ha, nagmamagandang loob ka na doon, ah, tinuturuan mo ng maayos. Pagdating ng nag-day off ka, ikaw na ang pulutan ngayon. Okay siya ganito. Alam ko na yung gagawin ng ginagawa niya, ganito. Para ba siyang, sa madaling, in short ah, gusto ka na palang paalisin. <laughs> Oo, kasi siya ang papalit. Oo. Guys, real talk ha, real talk talaga mga kabred. Nangyayari at nangyayari sa totoong buhay yan. Oo, nangyayari yan.
Yes!
Kayo ba naman natutuwa kayo na syempre, pagkadating mo, nauna silang pumasok ha, halimbawa, pagdating dabugan ka kaagad sa mesa, kesyo ganito, ah, sisiraan ka pa dun sa inyong supervisor, oo, or sa inyong, ah, pinaka-boss.
Oh my God.
Magulat ka na lang, tinawag ka na pala sa opisina ngayon. Tinawag ka sa office na ganito, ah, bakit ganito? Eh siyempre, ibibigay din natin ang ating, ah, didipinsahan natin ang ating sarili, ano, na, na ganyan. Doon nagsimula ang kawalan mo ng tiwala sa isang helper na inyong tinuturuan. Oo. Natuto lang magpigura, natuto lang magpasada, magpasada, mag, ah, gawa ng kababayan, no? Eh talaga namang natuto lang gumawa ng cake na isang recipe. Akala nila, gamay na nila lahat yung natutunan natin, kumbaga. Ako talaga sa totoo lang, ano, sa akin trabaho, matagal na, pero ni minsan hindi ko pinagmamalaking sarili ko na siya master baker ako or, ah, sa tagal ko na sa bakery, alam ko na lahat. Hindi po. Kasi walang tao talaga na hindi kulang sa kaalaman. Master baker ka man dyan o anong nalalaman mo, kahit na alam mo lahat ng klase ng ingredients, meron pa ring mga tinapay na hindi mo alam.
Yes!
Oo. Huwag nating sabihin na porke ang haba na ng, ah, Experience natin dito man o abroad or saan ka mang lupalop sa mundo dyan nag-bake, pinagmamalaki natin na yung naiwan dito sa, sabihin natin sa Pilipinas, eh, walang kulang sa kaalaman.
Yes!
Sino bang tao na punong-puno ng kaalaman at lahat ng itatanong natin, ano ka A I? O, di ba? A I lang ang nagkakaroon ng ganyan na kahit anong itatanong mo, eh, automatic halos. Eh tayo, walang katapusang pagle-learn pa rin sa mga gawa natin. Paano natin mapa-improve niyan? Paano, eh, bakit ba lahat ba niyan na gi-, ginagawa ng iba, eh, nagagawa na ba natin? Isipin natin kayang gawin pero hindi sabihin na Xerox ang ating gagawin sa nalalaman nila. Kasi magkaiba ng recipe yun, hindi yun.
Yes!
S-, sabihin sa'yo na ang tinapay na, o gagawin mo to, kaya mo ba to? Kaya karamihan nga sa may mga natuto lang at, uh, may, uh, masasabi natin nga yung mayabang natin mga kabaker, uh, wag lang sana magalit yung mga natatamaan, ano? Ano lang eh, uh, minamaliit kaagad nila yung, uh, iba na kahit na nga nag-reaction video lang nga tayo, eh, sabihin pa tayo na ituturo. Kaya nga tayo nag-reaction video para malaman natin yung kalakaran ng iba. Oo.
Yes!
Hindi naman yan tutorial. Eh, kayo, nakakaranas ba kayo niyan mga ka-baker na gusto pa eh, ang nire-reactan natin eh, ituturo pa sa kanila? Eh, malay ba natin dyan kung ano yung ginagawa nila? Kahit gaano tayo katagal na sa bakery, patuloy pa rin nating, uh, pinagbubuti ang ating ginagawa. Kasi wala mang isang, uh, bakery na talagang lahat, lahat, lahat ginagawa mo yan dyan sa isang bakery.
Yes!
O, real talk lang ha? Real talk lang. Wala talaga. O, wag mo sabihin na mula umaga kaya mong gawin maghapon. Learning does not stop. Ah, di ba? Kasi wala pa rin talagang hindi natatapos ang ating pag, uh, pag-aaral o pag-improve uh, sa ating ginagawa kahit gaano pa tayo ka-master.
Yes!
Oo. Kahit gaano mo pa kadami mong alam, masasabi pa rin natin na may kakulangan pa rin tayo. Yung iba kasi porke nakapag-abroad lang, iniisip nila eh kumpletong-kumpleto na sila. Hello, hello guys. Sa totoo lang ha, ah, wag nating ipagmamalaki talaga halos na apakan na natin ang ating mga kababayan dito sa Pinas na porke nakakaangat ka at, ah, sabihin na natin may narating ka na sa buhay. Eh mas maganda yan, mas talagang binibless ka talaga ni Lord kung gano'n ang uh, nangyayari sa'yo. Ah, ang maganda doon, i-guide mo na lang yung, ah, iba na talagang nangangapa pa. Oo, dahil, ah, mas marami kang na-experience, mas marami kang nalalaman. Pero hindi sabihin, sa sobrang dami mong experience, wala ka ng tinapay na hindi mo kayang gawin.
O, eh, sa dami, o mag-research kayo kung ilang uri ng tinapay. O, mag-research kayo ha, kung ilang uri ang tinapay. O, titingnan mo rin kung ilan lang ang nakaya mong gawin. Okay guys? O, ay maraming salamat. Huwag lang tayo sa sama ng loob. Ito ay akin na real talk lang to, ha? Real talk lang to sa ating mga kabaker na talaga namang uh, nagmamaliit din talaga sa atin mga kabaker din na minsan nagtatanong lang or uh, may tinatanong lang, sinasagot nila na para bang sila nang uh, tinatanong doon na napakagaling. O, walang masama ha, mag-share tayo ng ating kaalaman at kagaya ng isa nating uh, dito sa ating page talaga, o may isa din talaga tayong uh, uh, kabaker dito talaga na talaga namang uh, napakagaling. O uh, minsan yung mga mga helper dyan na inis na inis na tayo mag-isip dahil tinuturuan na nga natin. Oo, tayo pa naging masama. O, pagdating ng uh, amo natin, tayo pa ang sisiraan. O, real talk talaga. Ito'y uh, kayo, kung halimbawa sobrang tagal nyo na sa ano ha, sa bakery, hindi mo talaga maiwasan yan na may mga toxic talaga tayong mga kasamahan. Oo, hindi maiwasan yan guys. Magiging sa babae man yan, sa lalaki, sa helper, hornero dyan, or uh, anumang kasama mo dyan. Sa sampu kayo dyan, meron talaga dyang uh, kakaiba. Oo, meron talaga dyan. Eh, kahit na kumuha ka ng uh, isang uh, bulig na lubi or niyog dyan, tingnan mong mabuti yan, may isa talaga dyan hindi tama yung laman. Okay? Meron talaga dyan. Ganon din yan sa ating uh, katrabaho. Meron talagang hindi sang-ayon sa anumang ginagawa mo. Hindi mo maintindihan kung anong gusto nila or uh, nainggit ba yan sa'yo or na nasasapawan ba sila or uh, <laughs> napupugian sa'yo. <laughs> O guys, ah, parang ganyan. Okay, ah, sana ah, inyo itong ah, na, na ano din na na-experience itong ganito na hindi talaga maiwasan niya na tinuturuan mo na ikaw pa yung uh, susuwagin. <laughs> Ikaw pa susuwagin eh. Ah, nagmabuting loob ka ng magturo. Tapos ikaw pa nga masama pagdating ng uh, andyan mismo kasamahan mo. O hindi ka papakitaan ng maganda. Hindi na lang magpasalamat sa nagawa mong kabutihan sa kanila. Okay? Uh, maraming maraming salamat dito kung nalang puputulin. Uh, medyo napahaba yung ating uh, talakayan dito. Uh, ito naman talaga real talk talaga to mga kabred ha. Real talk talaga. Nangyayari at nangyayari ito. Kaya mahalaga dyan, mahabang pangunawa natin at pasensya. Okay? Maraming salamat. Real talk. Peace!